Yun na nga mga kagasyot. Maghagpat na tayo ng malunggay mga kagasyot. At saka yung saluyot. Para sumigla ang ating buhay, kailangan ng gulay. Yan mga kagasyot. Kayo'y kailangan yung
Okay. Baka may uod niya.
umano mga kagasyot, no? Kailangan hapusin. Mga kagasyot.
Gasyot eh.
Kailangan nating maggulay ng malunggay mga kagasyot.
May isang butis sa gasyot.
Para ano mga kagasyot?
Gasyot, may isang butis.
Ah, matik mga kagasyot. Yan mga kagasyot. Sa lahat ng mga tao dyan, kung sinong hindi kumain ng gulay, ay kailangan nyo nang magkumain ng gulay sa panahon ngayon. Huwag puro karne. Kailangan ng gulay minsan mga kagasyot. Kasi nga, para iwas sa blood mga kagasyot. Tsaka, kailangan laging masigla ang katawan natin mga kagasyot. Kaya malunggay, saluyot, okra, at iba pa. Yan mga kagasyot.
Parang tulay.
Ang tawag nito mga kagasyot, laswa. Kung sa Tagalog, laswa. Kung sa Bisaya, utan, sari-sari, utan halo-halo. Yan. Dahil marami kaming malunggay mga kagasyot, hindi kami mahirapan kumuha ng malunggay. Kasi may isang puno kaming napakaraming dahon.
Gaipon.
Kaya, yan o. Gugulay kami ng malunggay na may kasamang saluyot, okra, kalabasa, at iba pa. Ang halo namin nito, mga kagasyot, isdang dagat, yung matambaka.
Ge! Ge! Tingnan mo nga, Daniel, kung may mananap ba?
Wala. Kaya yan mga kagasyot ha. Sa lahat ng mga ano mga kagasyot, kailangan kumain kayo ng gulay. Hindi pwede kayong hindi kakain mga kagasyot. Yan mga kagasyot oh. Yan.
Vlogger, vloggers.
Mga kagasyot. Kaya sa lahat mga nanonood ng video ko, sa mga kagasyot, please subscribe
Vloggers. Uta lang yan, vloggers.
May YouTube channel.
my YouTube channel mga kagasyot, Gasyot Channel TV.
May Facebook channel.
Subscribe nyo ang aking channel. At kung sa Facebook naman, follow nyo Daniel Alegre. Tapos, kailangan nyo i-subscribe at i-like at i-bell mo ang notification mga kagasyot para lagi kayong updated sa ating videos mga kagasyot.
Lagi ka updated.
Yan lang po mga kagasyot.
Muli mga kagasyot, maraming salamat sa inyong panonood mga kagasyot.
Ilagay mo dito, may tatapon.
Salamat. God bless at all mga kagasyot.